Arestado ang magkapatid na trabahador sa isang furniture shop sa Binmaley, Pangasinan dahil sa pagnanakaw ng pera ng kanila mismong amo. Yan ang iba pang o yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Magkapatid na trabahador sa isang furniture shop sa Binmaley, Pangasinan, arestado sa pagnanakaw ng pera ng kanilang amo. Pinahuli ni Miss Gloria del Caraan, 35 anyos, dalaga, furniture owner at residente ng Barangay Baybay Pulong Binmaley ang dalang trabahador dahil sa pagnanakaw. Sa ulat ni Binmaley Chief of Police Lieutenant Colonel Christopher Valerio, alas 4:30 ng hapon kahapon dumulog sa kanilang himpilan ng biktima upang isuplong ang magkapatid na suspek na sila Christopher Ian Pabor, 19 anyos at Cyrus John, 18 anyos, mga binata, kapwa barniser at residente ng Barangay Malindong, Binmaley. Nabatid na naiwanan ng biktima ang kanyang wallet sa kanyang mesa sa kanilang pwesto at nakita niya ito ng kanyang balikan na hawak na ni Cyrus at nawawala na ang 20,100 pesos cash na laman nito. Agad na aresto ang mga suspek na ngayon nasa kustodiya ng Binmaley Police Station at naharap sa kasong qualified theft. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo Aris 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nadiskubre ng mga operatiba ng Mountain Province Provincial Police Office ang abandonadong kuta ng Communist Terrorist Group sa Besao Mountain Province. Batay sa report ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region, ang abandonadong kuta ay nadiskubre ng mga tauhan ng 1st Provincial Mobile Force Company at Besao Municipal Police Station sa masukal na pook sa Sitio Mapaw, Barangay Geday sa Besao, habang sila nagpapatupad ng Major Internal Security Operation sa lugar. Na-recover sa kuta ang 10 piraso ng ammonium nitrate fuel oil na nakalagay sa ice candy wrappers, 6 na improvised explosive device, 4 na dinamita, granada, subversibong dokumento at iba pang personal na kagamitan. At matapos ang dokumentasyon, lahat ng mga nadiskubring gamit pandigma ay ipinasakamay sa Provincial Explosive Ordnance Disposal and Cannon Unit sa Mountain Province. Ang ibang nabawing gamit ay nasa pag-iingat ngayon ng Mountain Province Provincial Mobile Force Company para sa proper disposition. Samantala, patuloy naman na sinusuyod ng mga operating troops ang mga kalapit na kuta ng Communist Terrorist Group para sa pagkakarecover ng iba pang mga gamit pandigma ng mga rebelde. Ito si Aris 41 Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Simple lamang ang pagdiriwang ng anibersaryo ng Catarman ngayong araw. Sa kauna-unahang pagkakataon, ngayong taon lamang ipinagdiriwang ang anibersaryo matapos na ipasa ng Sangguniang Bayan ang Municipal Ordinance na kinikilala October 17, 1768 bilang araw ng pagkilala o itong pagkabuhay ng bayan ng Catarman. Ito ang araw na tinanggap ng Simbahan Katoliko ang titulo na Our Lady of Annunciation. Lumalabas na ngayong araw ang ika-256 na anibersaryo o founding anniversary ng bayan ng Catarman. Hindi pa masyadong napaghandaan at misa lamang ang ginanap ngayong araw kung saan sa katagalan ng panahon, ito ang kauna-unahan na pagdiriwang. Wala na muna aktibidad ang pagdiriwang at inaasahan na sa susunod na taon ay mas magiging mapaghandaan na ang nasabing selebrasyon. Hindi rin local holiday at tuloy ang klase at pasok sa eskwela ngayong araw. Tangi ang bayan ng Catarman lamang ang capital town ng Northern Samar ang hindi nagdiriwang ng anibersaryo at ngayong taon lamang napag-usapan at napag-aralan katulong ang simbahan ang araw ng anibersaryo ng bayan ng Catarman. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.